Tropa, nandito tayo ngayon sa may Moriones Street, corner ng Nicolas Zamora Street, dito sa may Tondo. Puntahan natin tong napanood natin sa social media, masarap daw yung reviews nito actually. Masarap daw yung chicken niya. For only 329 pesos, makakatikim ka na ng roasted chicken dito sa may Moriones, Tondo, Manila. So, hindi to hype actually ah. Maraming reviews sa kanya na napakasarap daw ng chicken niya. So, halika tropa, puntahan natin.
At ito na nga mga tropa, no? Pinapasok tayo nila sa mismong kitchen nila. So ito, yung marination, yan, may nilagay silang pampasarap. Nilagay nila dun sa machine, no, for 25 minutes. Imamarinate yan. Kaya pala masyadong masarap talaga yung chicken nila. Tapos yan, tinutuhog na at dun ilalagay dun sa mismong lutuan nila. At ito tropa, may mga ano sila, may mga herbs silang nilalagay talaga. So hindi ko siya mabanggit, hindi ko siya ano eh, pero yan daw talaga yung mga nagpapasarap doon sa chicken. So yan o tropa, oh. Napakaganda ng ano, yung marination nila, oh. Ang galing, oh. Sobrang galing ng mga staff at very accommodating. At pagtapos i-marinate tropa, no, so ilalagay nila doon sa mismong lutuan nila at maghihintay tayo ng 25 minutes bago maluto. At yan, nilalagyan nila ng pampalasa pa doon sa mismong ano niya, sa mismong lutuan nila. At hintayin na natin, no, order tayo tropa at tikman natin tong at tikman kung masarap talaga <laughs> na chicken dito sa may Tondo.
So tropa, nandito tayo ngayon sa Manila Roasted, no? Located to sa Moriones Street, no? Along ano lang to, Nicolas Zamora Street dito sa may Moriones, Tondo. So tikman na natin. Worth 99 pesos yung ano nila, yung mismong chicken nila na roasted chicken na may kanin ah. Actually may kanin na siya. Tapos kung mag-a-add kayo ng 20 pesos, meron na kayong unlimited rice for only 120 pesos. Ito kasi is 99 pesos lang, single lang yung in-order natin. So tikman na natin siya kung ano yung lasa ng chicken nila. So ito, sarap po. Sarap. Panalo. Tapos tropa, meron silang sriracha, tinatawag na yung hot sauce ng Thailand. So tikman na natin pag merong sauce. Lagyan na rin natin siya ng oil seal. Yan.
Sarap! Magkakaiba talaga ang signature ng mga chicken dito sa Maynila. Naku, napakasarap po. Highly recommended itong chicken nila. Sobrang sarap. Panalo. Tapos yung pinaka whole chicken nila, tropa, is worth 329. Actually, masarap talaga siya eh. Kahit wala siyang sauce na ginamitan, sobrang sarap talaga niya oh. Sarap talaga siya. Malasa. Doon pa lang sa marination na doon sa loob is nanunuot yung mga ano nila, yung mga herbs nila na nilagay. So, ang sarap nito.
So guys, ini-invite ko kayo dito na i-try nyo yung chicken natin guys. Sa mga followers ni Sir AJ guys, try nyo na to. Tsaka sa mga, gusto ko lang magpasalamat din sa ano, sa mga sumusuporta sa amin. Kasi guys, nakaka-overwhelm yung dami ng orders, yung mga tao, lalo na pag rush hour. Pero we are doing our best. So far, wala pa naman tayong ano, parang along the process, wala pa naman tayong hindi nabigyan. So, punta lang kayo guys. Yun nga yung <laughs> gusto ko iparating. And sobrang namin na-appreciate yung lahat ng tulong. Syempre yung team namin na nandito, na kung wala sila, hindi mangyayari ito lahat. So, gusto ko lang ipakita yung appreciation ko sa lahat ng tumulong and sa mga followers ni Boss AJ, saka sa mga followers din ng Manila Roast guys. Sobrang thank you guys. At tara, punta kayo dito, tikman natin yung chicken. Sa mga nakatikim na, welcome ulit kayo dito. Tara guys, pag-usapan natin kung gaano kasarap yung chicken. So located kami dito sa 610 Moriones Street, by the way. Dito lang yan sa park, sa Moriones Park. Tapat ng Shuta Sky Tower, gilid ng 7-Eleven. So, nag-ooperate kami 10 a.m. to 10 p.m. guys. So, yun lang, isang take lang to guys. And salamat.
Thank you, sir. Actually, masarap talaga siya.
Thank you po.
Promise, magkakaiba talaga ang ano, lasa ng chicken dito sa Maynila.
Thank you, thank you sir.
Sobrang panalo talaga. Highly recommended. Thank you!
Salamat po.